Audience call, everybody. 8, 5, come on. 4. Ayan nyo.
Hi, Sonia! Sonia, gusto mo ba akong subscribe?
Isang pangalan ng babae na si Sonia. Ngunit sa tingin pa lang ni Jose ay wala nang tiwala si Sonia. Kaya pinuntahan niya ang kanyang kaibigan na si Bong at ipinaliwanag ang kanyang pakay na pumunta sa kabila. Kaya lang, wala siyang tiwala kay Jose.
Bong, maaari mo ba akong
Kaya walang naisip na paraan si Sonia kundi sumakay na lamang sa bangka ni Jose. Kahit na wala siyang tiwala nito. Sa kanyang pagsakay ng ito ay nasa kalagitnaan ng lawa. Sinabi ni Jose kay Sonia,
Sonia, napakaganda mo pala. Ang bango-bango mo pa. Ay, umiinit tuloy ang katawan ko. Hindi ko mapigilan sa sobra mong ganda.
Yan lamang po. Maraming salamat.
Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka.